Iniulat na hinarang ng Japanese Navy ang isang warship ng China na iligal na pumasok sa karagatan ng Japan noong mga nakaraang araw at sinabi ng Tokyo na mahigpit nilang ipinagbabawal ang ganitong aksyon sa mga nasasakupan nilang teritoryo. Ayon sa report, na obserbahan ng Japanese Navy ang warship ng People's Liberation Army Navy na patungo umano sa Senkaku Island na kung saan kilala sa China bilang Diaoyu Island, kaya agad nagpadala ang Japan ng mga barko upang ma-intercept ang Chinese warship. Sinabi naman ng Defense Minister ng Japan na si Minoru Kihara na mahigpit nilang ipinagbabawal ang ilegal na paghihimasok ng ibang bansa sa kanilang teritoryo, lalong-lalo na kung wala itong pahintulot mula sa Japanese government. Idinagdag niya na dapat respetuhin ng ibang bansa ang kanilang teritoryo at hindi umano sila papayag na basta-basta na lang manghimasok ang mga foreign warship dahil nagdadala umano ang mga ito ng matinding banta sa kapayapaan at katatagan sa East China Sea. Samantala sa ibang ulat, nag-deploy ang U S Navy ng isang warship malapit sa Ayungin Shoal upang bantayan ang ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines at masiguro ang kaligtasan ng mga barko ng Pilipinas sa lugar. Sinabi sa report na dineploy ng U S Navy ang isang Arleigh Burke class destroyer na U S S Benfold malapit sa Ayungin Shoal at sinabi na hindi mahagilap ang mga barko ng Chinese Coast Guard sa lugar habang isinasagawa ang resupply mission. Ayon sa pahayag ng tagapagsalita ng Pentagon na si John Kirby na dineploy nila ang U S S Benfold upang ipakita sa China na nakahanda ang U S military na tulungan ang Pilipinas sa mga misyon nito sa West Philippine Sea. Sinabi niya na kailangan nilang suportahan ang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines upang maiwasan at matigil na ang mga ginagawang panghaharas at panggigipit ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas.
Sinabi rin sa report na sasagutin ng China ang hindi mabilang at hindi masusukat na pinsalang idinulot nito sa kapaligiran ng Pilipinas, sinabi kahapon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla habang ibinunyag niya ang desisyon ng administrasyon na ituloy ang pagsasampa ng environmental case laban sa Beijing sa harap ng isang international na hukuman. Ang isang katulad na kaso na may label na krimen laban sa sangkatauhan na isinampa ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales at dating Foreign Affairs Secretary na si Albert Del Rosario laban kay Chinese President Xi Jinping ay ibinasura ng International Criminal Court noong twenty nineteen dahil sa kawalan ng jurisdiksyon. Ang desisyon na ituloy ang pagsasampa ng kaso ay dumating matapos ang pakikipagpulong ni Remulla sa tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Jay Tarriela, gayon din sa mga legal expert kabilang ang kilalang environmental lawyer na si Antonio Oposa at dating Solicitor General Francis Jardeleza na bahagi ng legal team na nakakuha ng tagumpay para sa Pilipinas sa arbitration case nito laban sa China sa Permanent Court of Arbitration The Hague noong twenty sixteen. Sa isang pahayag, sinabi ng U S State Department na ang Coast Guard ng China ay lumabag sa international na batas sa pamamagitan ng sadyang pakikialam sa paggamit ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ng kalayaan sa paglalayag sa mataas na dagat. Noong Lunes, sinabi ni Mao Ning, tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, sa mga mamahayag na ang Estados Unidos ay naglabas ng isang pahayag na lumalabag sa international na batas, walang batayan na inaatake at inaakusahan ang mga lehitimong karapatan ng China at mga aksyon sa pagpapatupad ng batas. Idinagdag ni Mao Ning na ang lugar ng Second Thomas Shoal ay palaging teritoryo ng China. Ang Renai Reef ay isang hindi mapaghihiwalay na bahagi ng Nansha Island ng China sa heograpiya, ekonomiya, politika at kasaysayan, sabi ni Mao Ning na tinutukoy ang mga pangalan ng Second Thomas Shoal at Spratly Island sa kanilang mga Chinese na pangalan.
Ang mga komprontasyon maritime sa pagitan ng Maynila at Beijing ay naging regular na tampok sa South China Sea dahil iginigihit ng dalawang bansa ang kanilang pag-angkin sa teritoryo sa napakadiskarteng karagatan. Samantala, sa ibang ulat nitong Miyerkules, sinabi ng Palasyo na nakipagpulong si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior kay Czech Republic Ambassador to the Philippines Karel Hicks sa Palasyo ng Malacanang. Sinabi ng Pangulo kay Hicks, ang inyong bansa ay nakatulong na sa amin sa pagpapanukala ng ilang sasakyang dagat na magagamit namin para sa pag-secure ng aming maritime waters, ang aming maritime territory, at tulad ng dapat mong malaman na ito ay nagiging isang napakahirap na problema na kinakaharap natin. Idinagdag ng Pangulo na hindi lang sa Pilipinas kundi sa tingin ko ang buong rehiyon kahit na umabot hanggang Indo-Pacific, so marami tayong kailangang asikasuhin, pero sa tingin ko kung magkakaroon tayo ng malalapit na kasosyo at alyansa, palagi tayong magiging napakahalagang bahagi ng ating patakarang panlabas. Inimbitahan din ni Hicks si Marcos sa Czech Republic upang maobserbahan ng Pangulo ang mga industriya ng depensa ng bansa.